Hi guys! Sa video na to, isi-share ko sa inyo kung paano kayo makakapagbayad sa Batelec kahit na wala pa kayong um, resibo ng inyong kuryente o kaya naman ay nawala na niyo yung resibo kasi minsan hinahangin siya, ganyan, or nababasa, nasisira, o kaya naman nasa ibang lugar kayo tapos hindi nyo makuha yung resibo ng Batelec nyo. So, ang pinaka-importante dito ay yung account number. Alam niyo yung account number ninyo at kung kanino nakapangalan yung account number na yun. So, kunyari dito, pupunta tayo sa bills, tapos electric utilities. Yan. Tapos hanapin na lang natin yung Batelec. Search natin dito Batelec. So, kami ay Batelec two. At, ayan. Tapos, dito, sa page na to, makikita ninyo yung account number yan. Lalagay nyo dito yung seven digit na account number, yung pangalan ng may, kung kanino nakapangalan yung resibo or yung kuryente. Tapos yung email mo. Um, yung email, hindi kailangan ang email ng may-ari. Kahit email ng kahit sino. Optional nga din naman yan. Tapos dito, ayan, gagawin mo dito, kahit ilagay mo lang piso. Wait lang, may nag-chat. <laughs> Gawin mo lang piso yan. Tapos lagay mo yung account number dito, tapos yung pangalan. Yung pangalan, walang comma or anything. Kunyari, apelyido lang, and then yung first name, pati yung middle initial, okay na yun. Tapos, dahil piso lang yan, ang mangyayari ay magpa-prompt siya once na i-next mo yan, tapos sinabi mong magbabayaran mo na, magpa-prompt siya ng halimbawa ito, screenshot ko te, kasi nung nasa Manila din ako, hindi ko nakuha yung bill namin. Magpa-prompt siya ng ganyan. Tingnan mo, oh. Nakita mo dito, eleven pesos kasi piso yung nilagay ko na babayaran ko kuryente. Tapos may charge na ten. Tapos hindi siya nag-proceed sa transaction. Tapos yung sinabi niya, oops, the transaction cannot be processed. Tapos sinabi niya kung ano yung exact amount na dapat babayaran ko. Kahit hindi ko pa alam kung ano yung babayaran ko talaga. I mean, hindi ko pa nakukuha yung resibo o bill. So, ayan, kung nakita mo na yung ganun, ilagay mo lang ulit yung account number mo, yung pangalan and email. Tapos, dito mo na ilagay kung ano man yung sinabi niyang um, amount. And, yun nga, magpo-proceed na yun. So, hopefully, nakatulong to. And usually nga pala, um, isa pang tip, ginagawa ko to kapag around fifth to eighth na date ng buwan. Kasi mga fifth ng, mga fifth okay na yun usually, o kaya six. Pero kapag kunyari maulan, ganyan, hindi pa sila nakakapag-reading, um, expect mo na medyo may delay. So, fifth to eighth ng, ng isang buwan, dun mo pwede tong gawin. Lalo na kunyari, nasa ibang bansa ka, o kaya nagta-travel ka, nagbabakasyon, ayaw mo maputulan ka ng kuryente. <laughs> Or ayaw mong, um, kasi nangyari kapag nag-due ka na, dapat dun ka na sa Batelec mismo magbayad. Pero kapag ginawa mo to, kahit na hindi mo pa nakikita yung bill mo, ay makakapagbayad ka.
So, yun lang guys. Hopefully, nakatulong to sa inyo. And don't forget to like and subscribe. Bye!